Hello mga guy, mga idol. Andito na ulit ako sa aking mga alaga. Ako ay nagpatuka. Kanin laang. Ito sila. At tingnan ninyo sila na nanunuka sila. Ayan. Ayan mga idol, manok ko. Baby. Ayan sila. Tayo ba'y nasa galaan pa mga idol. Ito yung aking kambing. Ito mga idol. Ito yung kambing ko naman. Ayan sila oh. Siya. Ayan idol. Ayan. Ah, ito yung baboy ko. Ito, pupuntahan ko yung baboy ko mga idol. Kasama ko ang aking baby. Ayan. Ito yung aking baboy. Nakahiga pa siya. Ayan mga idol. Ayan siya oh. Ito pa mga idol. Pupunta kami sa baboy pa namin dito. Sa parang, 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 <laughs> parang parangan. Ito, ito sila pa. Ayan. Ayan mga idol. Baboy ko ang alaga. Kami namasyal na ito aking baby at mm, naiyak. Ayan. Ayan ito. Ayan pa. Ayan mga idol. Ayan dito lang mga idol kami. Kami naglalakad dito ang aking baby. At naiyak kasi siya. Gusto lagi kong kasama. Aba. Ayun, sa kabayo. Oo, kabayo. Ayun. Ito, mga idol. Ito yung nanay ng aking mga baboy. Yung baboy kong tatlo. Pero buntis na rin yun mga idol. Ito buntis din mga anak ko. Yan. Tagalog. Mga idol. Tagalog idol itong aking baboy. Ne- native. Ba ito pa pala. Aking kabayo mga idol. Ayan. Ayan. Kasama ko itong aking baby. Ah.
Kasama ko tong aking baby. Yan. Yan, kabayo ko. Mga idol. <laughs> Yan. Oh. Yan, idol. Nagbenta ako noon ng baboy, lima. Ibinili ko, idol, ng kabayo. Kaya may kabayo kami, mga idol. Sige mga idol, mamaya na lang, mamaya na lang po ulit. Bye bye.